May imposibleng bagay na nangyari sa ating solar system. Noong Setyembre 29, 2025, isang bagay na kasing laki ng isang maliit na bundok ay tinamaan ng direkta ng isa sa pinakamarahas na puwersa sa kalawakan at hindi man lang gumalaw. Hindi ito basta bagay lamang. Ito ay 3I/ATLAS, isang bisita mula sa ibang star system na naglalakbay sa bilis na makakapaligid sa Earth sa loob ng 18 minuto. At ang nakaligtas nito ay dapat na lubusang sumira dito. Isipin mo ito, nanonood ka ng freight train na buong bilis sa rails nang biglang sumabog ang isang nuclear bomb sa harapan nito. Ang tren ay hindi bumilis. Hindi ito naglaho sa riles. Hindi man lang ito gumalaw. Patuloy lang itong umusad na parang walang nangyari. Iyan ang eksaktong nakita natin nang makatagpo ng 3I/ATLAS.